Ayan guys, andito tayo ngayon sa harapan ng mga kambing na ito. Sa wakas, nagpakita na rin uli sila. Ilang araw ko rin guys hindi nakita itong mga kambing na to eh. Ngayon lang uli sila nagpakita sa wakas. Ayan, kaya lang nga eh, medyo konti lang sila guys ngayon eh. Tapos ayan, may ibon din silang kasama. Ayan. Ayun o yung ibon. Ang haba na guys yung ano, yung baging dito. Ayan, layo nila. <laughs> Akala mo malapit. Ayan guys, oh, tingnan nyo naman yung baging. Napakalaguna. Oh. Ayan oh. Grabe guys. Kita nyo yan, ang baging na yan. Sobrang laguna. Oh. Dito lang to sa labas ng bahay namin. Pati yung mga damo guys, grabe ang baging oh. Ayan. Hindi na napuputulan kasi. Kapuputol ko lang guys niyan eh, nung nakaraang ano, nakaraang linggo. Ang bilis nilang humaba, grabe talaga. Kaya guys, naku, inaahas na kami dito. Nakita niyo yung upload ko na ano, ahas? Malamang talagang aahasin kami kasi ayan, kita nyo naman guys yung paligid namin. Ayan. Katabing-katabi lang to ng bahay namin. Grabe. Puro damo, puro baging. Ano ba gagawin namin dito? Syempre, kahit naman to kasi putulin, wala ring saysay. Galing sa taas guys kasi yung mga ano, ugat. Pag pinutol mo, bababa, hahaba uli, ayan. Baka may sawa na nga dito eh. Alam nyo guys, may nahuli na talaga ako dito ng sawa nung nakaraang mga taon pa. Mga tatlong ahas na yung nadali ko guys dito eh. <laughs> Tatlong ahas na yung nadali ko eh. Pero nakakatakot guys yung isang ahas. Grabe ang laki. Guys, yung isang ahas na nadadali ko sa ilalim ng lababo namin. Kasi may nakatambak kasi guys dati doon sa ilalim ng lababo namin na ano, na mga kahoy-kahoy. Yun. Inaglinis ako guys. Tinanggal ko yung mga kahoy. Tapos nakita ko, ahas, ang laki. Sawa ata yun.
Napakalaki guys, kasi laki ng braso ko. Sobrang takot ko. Pero tinapangan ko yung ano ko loob. Kasi syempre wala namang ibang yayari doon eh. Mga takot na takot kasi guys yung mga kasama ko sa bahay eh. Grabe, napakatibay guys nung ahas na yun kasi malaki na, lumalaban talaga. Ang tagal nga nayari guys, yung laki-laki ng ulo eh. Nung binuhat namin, nung nayari na ko na yung guys, inilagay ko sa plastic, grabe ang bigat. Kasi malaki na. Tapos yung isa guys, may isang ahas naman din. Nakaupo kami guys, syempre. Tapos may napansin ko may pumasok sa kwarto. Grabe guys, nung tiningnan ko yung sa loob ng kwarto, hinanap ko kung ano yun. Grabe, ahas. Guys, medyo kulay itim siya na may gray. Itim na itim. Nako guys, yung ulo ang tapang. Grabe. Napakasigla ng ahas na yun, ang haba. Tapos ang tapang-tapang niya. Lumalaban talaga guys. Pero hindi ko tinantanan guys. Hindi ko talaga tinantanan hanggat hindi ko mayari yung ahas na yun. Malamang kasi guys, di ba? Ang daming ahas dito sa amin eh. Tapos dito dati guys, sa likurang bahay namin sa may kanal. May nakita rin kaming asawa guys. Ano? Hindi siya nakaalis, parang nakulong siya doon sa parang pisnet. Ano ba tawag doon? Parang pisnet siya guys eh. Yung bakod na parang pisnet. Hindi siya nakaalis doon. Bali nga, yayariin ko. Kaso, sabi nung kapitbahay namin, wag. Wag daw. Hiningi niya, siya na lang daw ang kukuha. Gawa ng, nabebenta pala guys dati yung sawa. Ayun, naibibenta pala. Yun, siyang kumuha. Hinayaan na namin. Tapos guys, nakita niyo yung upload ko na ahas. Dito ko guys nakita yun eh. Ayan guys, dyan ko nakita yan. Ayan, dyan ko guys nakita yung ahas na yun. Kaso guys, yun nga lang. Diba guys, binibidyo ko yung ahas na may kinakain siyang ano, timbulalak. Ang ginawa ko kasi guys, itinabi ko muna yung ano, yung cellphone ko sa loob ng bahay. Nung binalikan ko yung ahas guys, wala na. Nawala na yung ahas.
Ba't nagbibideo?
Yan. Tingnan natin yung ano, kambing dito habang nagkukwento ako guys. Malakas ang tugtog ng kapitbahay ko, naririnig pa. Ayan. Alam nyo guys, edi ano na nga, di ba yung ibinidyo kong ahas dyan, makikita nyo yung naka-upload dyan sa video ko. Edi bumalik muna ako sa kwarto.
Nung pumasok ako guys sa kwarto, syempre may kinuha ko guys, yung mahiwaga akong itak na matalas. Ngayon, paglabas ko guys, binalikan ko yung ahas, wala na. Nakatakas guys yung ahas na binidyo ko dyan, nasa upload ko. Makikita nyo naman yun eh. Nakawala guys. Nung pagpasok ko pala sa kwarto, tumalon galing sa taas ng puno kasi yun guys eh. Tumalon, nakawala. Siguro dito siya nagpunta. Malay ko kung saan pumunta yung guys. Baka dito nagpunta yon. Kaya nakakatakot na kaya guys pumunta rito sa damo-damuhan na to. Umakyat pala sa taas ng puno yung mga ahas. Naku, lalaki yung ahas na yun guys. Talagang malamang nalalaki yun. Kasi hindi ko nga nayari. Nakatakas, natakasan ako guys. Ayan. Kaya nung kahapon, talagang naglinis ako guys na mabuti dito sa likod bahay namin. Kaya lang, syempre, sa likod ng bahay namin, maglilinis ako ng mabuti. Tinanggal ko yung mga tambak-tambak. Kaya lang, syempre, dito naman, ayan, dito naman, ay puro damo-damo naman. Eh, syempre, naandito yung mga ahas, oh. Napakarami kasi guys na ano, na daga sa amin. Sobrang daming daga. Nagpapasukan pa nga sa amin yung mga dagang ano, yung nasa loob ng bahay namin guys. Pumapasok yung maliliit na ano, daga. Maliliit siya. Ang dami. Marami na nga ako nakuha doon ng mga anak-anak ng daga eh. Doon ano, doon nanganak sa may washing machine, sa washing namin. Ayan, bulol-bulol. Doon ako, ang dami-dami guys, mga bulilit na daga. Ayan, di ba nga guys, yung mga daga daw ang kinakain ng mga ahas. At saka yung mga palaka, kahit pala timbulala. Kasi yung binidyo ko guys na ahas, timbulala ko yung kinain nun eh. Kita nyo naman sa video ko eh. Ang dami rin guys dito naman sa labas ng bahay, yung malalaking daga na napakalalaki. Ang dami-dami. Sa loob ng bahay namin maliliit na daga. Tapos yung dito naman sa labas, malalaking daga. Grabe. Kasi nga guys, nabubusog sila talaga dito sa likod bahay namin. Mga daga, mga manok. Kasi 'di ba pag pinapakain ko yung aso namin, ang dami-dami kong binibigay na pagkain. Hindi nauubos na ng aso yung mga kanin-kanin na tira, ang dami. Ang ginagawa ko, edi dito ko tinatambak sa likod bahay.
Ngayon, ang nangyayari, yun, kinakain ng mga daga. Kaya syempre, busog na busog yung mga daga, guys. Lagi silang busog dito. At saka yung mga manok na mga ligaw, yung mga manok na pagala-gala, dito rin pumupunta sa amin. Ang dami nilang nakakain, nabubusog sila. Halos nga dito na tumira yung mga manok-manok, di naman namin alam kung kaninong manok. Tsaka siyempre may manok kami na nakatali. Yun, pinupuntahan yung manok namin, binababag. Grabe guys. Kaya, yung mga ahas, marami makakain dito. Ang dami din palaka. Oh. <laughs> Di ba nakakatawa guys? Ganito talaga pagka ang bahay ay katabi ng ano, mga manggahan, katabi ng mga kadamuhan. Talagang maraming hayop na lilitaw dito. Ayan. Lakas guys ng tugtog, no? Naririnig yon? Naririnig nyo? Christmas na. Nagpapatugtog ng Christmas song yung aking kapitbahay. Dinig na dinig. Tingnan nyo guys, yung aking aso. Yun. Oh, ayan ang aso ko. May kubo-kubuhan siya guys, oh. Ay, may bubong. Yun yung aso ko. Grabe. Ang saya guys, malapit na ang Christmas. Ito avocado ko guys. Napakasarap ng bunga nito guys, ng avocado ko na to. Grabe sa sarap. Yan, alam nyo guys, yung bunga nito ay nakakuha naman ako ng mga 12. Konti lang ang bunga niya eh. Dito ako guys, baka malaglag ako sa kanal eh. <laughs> Ayan guys, yung avocado ko. Grabe, ang sarap niyan guys. Yung makapal na makapal na laman na kulay green. Nako, kahit wala nang asukal guys, sobrang sarap. Kasi merong avocado na ano, yung manipis, manipis lang yung laman. Tapos matubig. Kahit lagyan mo ng gatas yun ng asukal, hindi yun masarap guys. Pero tong avocado ko, grabe, super sasarap guys talaga. Yan, balik uli ako doon. Tingnan ko uli yung kambing. <laughs> Ang kambing. Ayan. Tingnan natin guys yung kambing. Ngayon lang uli lumitaw tong kambing na to eh.
Kasi naggagala din to minsan eh. Yan, bulol-bulol na talaga ang lola niya. Pumupunta yan sa malayo. Tsaka yung baka sa malayo din pumupunta. Minsan lang sila napapadpad dito guys. Kaya lang pag napadpad sila dito, pag pumupunta sila dito, naku, binibidyohan ko na agad sila. Ayan, alam nyo guys, kahapon talaga yung nakita ko yung ahas. Hanggang gabi hindi ako makamove on. Naalala ko kasi nakawala yung ahas. Naisip ko guys, baka lumaki yon. Syempre lalaki naman talaga yon. Kasi syempre, tao nga lumalaki. Yung ahas pa kaya. Sabi ng iba guys, cobra daw yun. Hindi ko nga alam kung anong ahas yun eh. Sabi cobra daw, hindi ko alam guys. Tingnan nyo doon sa ano ko, sa upload ko. Makikita naman agad yun doon, ahas. Yan, sama-sama na yung mga kambing. At saka yung ibon na friend nila. Ayan, ako naglalakaran na yung mga kambing. Oh, ang ganda-ganda naman nilang tingnan guys. Oh, lumilipad yung ibon. <laughs> Ang ganda na nilang tingnan ngayon, sama-sama. Kaya lang nakaharang kasi guys tong ano, yung baging na to. Kaya minsan guys, pinuputol ko to. Mga baging-baging na to. Kasi nga pag nagbibideo ako, hindi ko makikita yung ibon. Mga nakaharang sila. Ayan oh. Ang ganda nilang tingnan ngayon eh. Oh, pati mga ibon kasama nila, yung malalaking ibon. Ayan. Oh. Ah guys, hanggang dito na lang video ko. Shout out nga pala dyan kay Sis Wandering Bicolana, Bless Mac Mix Vlog. Shout out sa'yo. Creepy Short Tail, Ronnie Mix Vlog, hi. Hello sa inyo. Si ano, ayun, nakalimutan ko. Newski TV. <laughs> Ayan, shout out sa iyo, mga idol. Hello sa inyong lahat. Mga sumusuport sa Boyett M Channel, maraming salamat. Idol Dan TV, hello. Enjoy ka lang dyan sa kinaroroonan mo. Merry Christmas sa inyong lahat, guys. Maraming maraming salamat po sa pag-support nyo sa Boyett M Channel. God bless. God bless po and happy day.